Hello guys, welcome to my channel guys. Please subscribe my channel guys, Nancy Alabata Vlog, and follow my feeds guys. Pareho lang ang pangalan, Nancy Alabata Vlog. Ayan ang gagawin natin guys, magluluto ako ng ginataang manok. Ito yung ating mga panghalo guys. Simpleng ginataang manok guys. Walang ano lang, walang halong mga lamas lang. Halo natin guys. Yan, sibuyas, ahos, mayroon tayong sili, luya. Ito yung chicken. So, mag-gisa tayo ng ano guys, nakaready na ang ating kawali. Ayan. Ang unahin natin guys, ito yung bawang. Igigisa ko muna bago ano. Ayan. Gisa natin. Tapos, natin guys, bawas na kasi nilutuan ko itong ano, ayan, ang gata natin. Ayan. Milk, coconut milk. Ayan siya guys. Coconut milk. Ito yan guys, pula ng ating bawang. Kasi lalagay na natin ang ating sibuyas. Ayan. Ayan, haluin lang natin. Ayan. Tapos ilalagay na rin natin yung ating luya. Mamaya na yung sili. Kasi para madali guys, ilalagay na natin ang ating manok. Ayan. Ayan. Ito yung manok guys. So, lagyan natin ng ano, ang ating Magic Sarap. Ayan, kakampi sa masarap na ating luto. Lagyan natin kaunti lang. Hindi natin damihin kasi alam mo ang Magic Sarap parang ano rin yan. Parang may bitsin din yan siya. Tapos lagyan na natin ng asin. Ayan. Ayan, takpan muna natin guys para maluto. Haluin natin konti. Takpan muna natin para sa maluto siya.
Ilalagay na natin ang ating sili. Para maanghang siya. Palutuin muna natin ang manok, guys, bago natin lagyan ng gata. Kasi ang gata, isang kulo lang tama na. Kasi pag pakuluin mo ng pakuluin ang gata, mag-oil siya. Aray, talaga naman, sinasadya talaga. <laughs> Tama. Takpan muna natin guys para siya maluto talaga. Ayan na guys, buksan natin. Ilalagay na natin ang ating gata guys. Ilagay natin lahat. Ayan. Bukol-bukol siya. Ayan na guys. Matutunaw din yan kasi ice ang ating gata. Ayan na guys. Maano yan kasi ang gata natin, ilalagay ko kasi yan sa freezer para hindi masisira. So hintayin natin siya matunaw din yung ating gata. So palutuin natin siya sa gata. Yung as in naluto talaga. Takpan muna natin para maluto siya na maayos. Guys. Oh my God. Super delicious. So, paitusin natin konti. Yung wala talagang sabaw. Lutuin natin muna. Yung wala talagang, yung konti na lang ang sabaw.
Stock. Check natin kung luto na. Wow. Luto na siya. Luto na guys. Ayan. Wala nang sabaw. Tama na siya. Okay. Lalagay na natin sa ating lagayan. Para ready to eat na tayo. Ayan. Tapos na natin. Ito na.
Kadugayan.
Yan ang ating ulam ngayon guys. Ating kanin. O, let's eat na tayo guys. Let's eat.
Lich.
Let's eat.
Lich it.
Let's eat. Kain. Kain.
Sige ho, na ito na kung sige ano ano.
Iana man gud na nimo lang. Kay iana nimo.
Kalimot man ko.
Tukod mo siko kaya nangingitim yung siko mo.
Tingala gani ko ito na kung siko.
Agi na ani sa kanang nya permi ba kalingkod diri tuko.
Sige, sige.
Mo ba na imo
Magani akong area.
kain tayo. Kain sa aming ano. May tira akong tuyo kahapon. Hindi, dalawa piraso.
Imo daw palang ko siko. Yan na. <coughs> Lahir gid ako ito.
Kay puti man ka, niya. Yummy. Sarap. Anghang.
Uy. Suman eh.
Ang ka na. Sarap.
Ang kutsara eh. Salamat na.
Abot ko ng 13.
May kape talagang pag kung ano ka na, mangkaan imong lawas. Parang luya ka.
Wala ko maluya.
Titihon ka sa nervous, parang manghina ka ba? Manghina.
Wala ka na nga.
Mamuypoy imo ang lawas.
Imbes na magkape ka, sabi na din sa doktor, hindi daw na panggising ang kape. Amot nagkus kuan taas iya ang kwarta na.
Katong imong gikuan. Palit, unsay ngalan ato?
British ba?
Tapang no?
Kusog og sa kape. Ano sa day kuan nga taas og kuan ba?
Manghina ka, may lang to sa mga matatapang mo inom og kape. Ang greatest.
Aw ako wala ko trabaho ah. Inom jud ko taga adlaw.
Asa? Greatest?
Di ba kung ako wala yung trabaho, inom ko kape taga adlaw.
Pwede mo kami inom kada daw diri kape.
Hina ko. Ganun dali tayo ko makuratan.
Kahit anong kape.
Tag tag-as kay ako mga akong pulso ba kusog kaayo.
Tinigilan ko yung kape ilang taon yan. Siguro 10 years. Bumalik na lang ako ngayon nga nandito ka. Kasi ninenervyos ako eh. Nanghina yung laging katawan ko, pag lalo na pag binabagsak niyo yung pintuan.
Di ko kali di ko ganang manginto ko siya. Lupad na yung kalag.
Tapos pag sumigaw, nako. Kung hindi ka marunong magkontrol sa katawan mo, nako, mabuang ka.
Ano ba makalitan ka? Buang ka na.
Buang. Kanang bitang mga first timer. Ngayon, parang mahina ang loob ba? Na magpatalo na rin sa ano nila. Kaya yung ganyan na ano, na nasiraan. Marami kayang nangyayari niya. Tapos, sigaw-sigawan ka. May mahilig sila sumigaw. Ang sa kanila, pag sumigaw sila, wala lang yan sa kanila eh.
Dapat talaga. Bagong dating ko. Dumating ako Biyernes ng gabi. Andito sila lahat. Yung Lorna at saka yung ano, isang katabang din na ano, na Indonesia. Pagkagabi, umuwi sila. Pagkasunod gabi, patay, kaya nag-away man sila una katong isa. Labay mang mga baso pag bundak man niya. Natulog ko din na sa kwarto diha man kaya ang sa kwarto sa pinturahan pa man to. Diha ra ko gihimo ang kwarto nako diha sa kuan. Diha sa kwarto ning salang gamay, yung kwarto sa mga bata. Tulog. Pastila nanginig man jud ko. Ana man jud ko tugnaw kay perting kusog kay aircon. Matay mangurog man jud ko. Di wa jud ko tulog isa ka gabi eh. Then ligo pa kadlaw, alas 5 ligo na ko, mata na ko. Tiguang pun mo mata na pag alas 6. Pero makatulog ko, mapapahinga na matapos ka dito, sleep ka.
<laughs>
Bye-bye guys. Tapos na ang ating time. Thank you so much. Thanks for watching.